Maraming nagsasabi na yung mga Rhode Island daw, hindi daw marunong maglimlim. Okay. So, ito yung Rhode Island natin. Ang tingnan nyo naman, talagang naglimlim. May kasama siya kasi maraming itlog, nagtulungan sila. Ayan, tingnan mo. May mga napisa naman sila. Ayan. Okay, so nakapisa naman. Okay. So marami tayong napapanood na sinasabi nila hindi daw marunong maglimlim. Yan, kinakain yung mga itlog. Pero yan, so siya talaga yung naglimlim. Hanggang may napisa. So, ilan ba yung napisa? Ayan. So magiging Rhode Island din ito. Ayan. Oh, may bago pang napisa doon. So kagandahan lang sa kanila na mababait sila. Kahit na may sensitive. Yung iba sensitive eh. Magalit sila pag hinahawakan mo yung mga sisiw. Pero mababait talaga sila, itong mga Rhode Island na to. Yan. So may mga sisiw. So apat na yung napisa. Okay. Yan. So kagandahan sa kanila, hindi sila yung umaalis-alis. Talagang nakaupo lang sila dyan. Kahit maraming istorbo, maraming pumupunta rito ng mga yan, mga sisiw, mga ibang nanay. Yung paligid nila. So dyan pa rin sila, talagang okay naman. Okay. So yan. So pinagplanuhan ko rin to, sinubukan kong kung marunong ba talaga maglimlim or hindi. So yan, nasubukan na natin. Which is effective naman. Eh, tsaka mababait pa sila pag mababait pa sila. Hindi sila ganun ka-aggressive pag may sisiw. Kahit hawakan mo yung mga sisiw nila. Ayan. Okay, so thank you for watching this video.